Sisig negosyo ba ang gusto mo pero baka ayaw mo dahil nasa tinapay ito? O di ba? Itsura pa lang nakakatakam na. Kaya naman tikman muna natin to. Gagamit tayo ng twenty-seven pieces ng siomai. Bale, Holiday nga pala yung brand na binili ko. Pork ito pero pwede naman kayong gumamit ng chicken siomai dito. Kailangan natin paghiwa-hiwalayin para maging malutong ang gilid after mapirito. Magpainit na tayo ng mantika. Pirituhin natin to into medium heat hanggang sa lumutong ito. Baliktarin natin para yung kabilang side maluto din. Then, ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Next, hiwain natin to ng maliliit. Kompleto na yung mga gamit ko. May non-stick pan, chopping board, silicone utensils at yung bagong kutsilyo. O, di ba? Ang ganda ng itsura. Ilalagay ko na lang sa comment section kung saan ko nabili ang mga ito.
Dalawang puting sibuyas, dalawang kutsarang toyo, apat na kalamansi, sili, one fourth cup mayonnaise, at kalahating latang liver spread. So, haluin lang natin itong mabuti. Maglalagay din ako ng paminta pampalasa. Gagamit tayo ng hotdog buns dito. Tapos, hahatiin ko sa gitna yung lettuce. Pwede naman kahit di na kayo maglagay nito. Tapos, yung sisig naman ang isusunod ko. Depende sa inyong presyo kung gaano karami ang ilalagay nyo. Maglalagay ulit ako ng sili sa ibabaw pampaganda para mas lalong nakaka-attract yung itsura. At pinakahuli yung mayonnaise. O di ba? Ang dali lang ng pagluluto nito at paniguradong masasarapan talaga kayo. Ulitin lang natin yung ganitong procedure. Shoutout nga pala sa Dondon Dental Clinic dito sa San Antonio. Sa kanila ko pinapagawa yung ngipin ko. At shoutout din kay paring Nicolay Torres. Salamat sa panonood at palaging pagsuporta. Kaya kung gusto nyo pang makapanood ng mga negosyong recipe na tulad nito, mag-follow lang kayo kay Lokong Kusinero para ma-update kayo sa mga susunod na video.